Shout out guys, sa uh, muli guys, no, meron tayong Montero dito na hinatak namin galing sa Muson. Ayaw siyang umandar. So guys, ito na nga guys, no, uh, kinuha natin siya galing sa Muson ng Monterong ito. Ang ginawa natin guys, ano, dahil nga sa hindi siya umandar, chinik up natin yung starter at the same time binaba na rin natin ang starter ng Montero. At ito na nga po ang Monterong ito guys. Nung naibaba po natin ang kanyang starter, ito po yung kanyang starter. So ito na yung starter guys na binaba natin galing sa Montero. Grabe ang pagkasunog ng kanyang starter. Yan. Oh, hindi tayo mapaniwala, no? Sobrang stack up. Grabe ng pag ano. Sa palagay nyo kaya guys, marirepair pa ito? <laughs> Pero nag-order po tayo ng bago nitong starter <laughs> ng Montero. Nabasa siya ng langis, kaya nagkaroon ng stack up ang kanyang starter. Yan po. At uh, sinabi natin sa customer na bumili siya ng starter na bago. So yun lang guys. Uh, update ko lang kayo sa susunod na mga vlog ko. Hi Mister Mrpadz Mechanic. God bless you guys. No, ito nga guys, no, at the same time, marami tayong ginagawa dito na automatic transmission. Yan ang ating rebuild. Nagre-rebuild ng automatic transmission. So, ganito kami gumawa ng atin pong automatic transmission dito. Pinag-aaralan natin para maging mas maganda ang bawat salpak, maging mas maayos ang bawat gawa namin dito dahil tayo po ay mayroon pong one year warranty. Katulad ng ganito guys, ayan, pinapalitan natin yung mga clutches. So, kung mayroon kayong issue sa inyong automatic transmission, dito lamang tayo sa Starmatic na pagkakatiwalaan. Ayan, may mga yan sa Montero din guys. Ayan, mga ginagawa natin dito. So update ko lang kayo sa mga ginagawa namin dito. Ayan guys, mga gumagawa nating technician yun nasa ilalim ng sasakyan. Yan po yung ating mga technician dito. At the same time, yan sila. So guys, hinihintay na lang natin yung customer.